Hello guys, uh, good morning po. Uh, ngayon po uh, ako po ay ano, uh, napapaiyak po uh, kagabi uh, habang pinapanood ko po yung video doon nung nagbakasyon ako ng Bicol, nung umakyat kami ng uh, ano po, skyline dito sa ano, sa Holy Holy Rosary Mountain diyan po sa ano, uh, skyline. So may ano na, tuktok na ng Mayon doon po. Kasi every ano po, every vacation ko doon, talagang yun ang pinupuntahan ko. Bali, bali three times na akong pumunta doon. Ngayon kasi na nung unang punta ko, nasa loob pa siya ng chapel. Ngayon nilabas na siya. Siguro ano, kahit sarado, at least pwede siyang hawakan na may, kuwari may magdadasal doon. Tapos ngayon nung huli, nang nakita ko doon sa picture, nakababa yung kamay niya. Kaya talagang doon ako napaiyak na talagang nagbigay response sa mga hinihingi kong dasal sa kanya. Hinihingi naming ano, yun nga po. Kaya na po husga at panoorin niyo to. Dahil po uh, nakakapangilabot po talaga yung itong napapansin ko na nung nandito na ako sa Maynila ulit, bumalik ako. Nung pinanood ko yung video, talagang nag-iisip ako. Uh, wala namang katao-tao doon. Pero kayo na maghusga mga guys kung talaga himala ba o o hindi. Dahil po ano, para sa akin, siguro himala para sa akin kasi wala naman tao na ano, kami lang da, ano doon, tatlo lang kaming tao doon o apat. Tapos hindi naman namin siya ano, ginalaw yung Black Nazarene. Uh, yun po. Kayo na husga mga guys, panoorin nyo to.
Guys, uh, dito po kami sa Skyline po. Uh, dito po yung ano, pinaka ano po, pinakadulo. Mayroon pong ano dito, mayroon pong uh, ano po, uh, chapel. Yan po, uh, ito po yung pinaka-special na pinupunta namin dito tuwing pista. Napunta kami rito sa ano, Skyline dahil po may chapel dito. Uh, yung Nazareno po ang talagang sadya namin, mga at iba pang mga rebolto. Ayan, panoorin natin guys.
Yan ang baba niya. Ayan.
Kita dito yung buong ano, Bicol. Ayan o, dagat. Bukas yun doon, Nay? Bukas doon? Bukas? Oh. Sarado ang gate. Oh, oh, sige. Akit kami ha. May bantay yan, bubuksan. Ito, may bantay dito. Nagmumos yung kamera natin dahil sa hamog. Ito. Yan, medyo malabo yung kamera kasi ano, ayan, nasa rin. Ay, liman. Nilabas na siya. Ayun, una-una agad nakita ko.
Dito guys, uh, i-slow mo lang natin na part na to kasi dito na po, dito ko na po napansin nung nag pinanood ko siya ulit ngayon. Ayun. Talaga ang kamay niya nakahawak talaga sa cross. Yan o. Pansinin niyo guys, nung medyo malapit na yan, kitang-kita niyo yung kamay niya. Talaga nandun sa ano, sa cross. Yung dalawang kamay, yung isa sa kabila, yung isa dito naman. Yan guys. Yan, lalapitan pa ng maigi yan. Kitang-kita. Yan. Nagmumoist kasi yun dahil sa sobrang lamig doon sa taas. Yan guys. Lilinaw pa yan.
Siya ba yung nasa loob? Dati doon? Siya? Ah, nilabas siya.
Nilabas ko po.
Mm-hmm. Hinihingal pa ako. Nagkita kami ulit. Every kada taon lang. Yan. Ito po to sa ano, ayan o. Tuktok ng Mayon, Bulkan Mayon.
One part pa lang po kayo ngayon. One part pa lang.
Ah. Yan o.
Yan guys, kasama ko na si Missus Yan po, uh, ito po, uh, uh, ano po kami rito, nagdadasal. Na taimtim na pagdadasal, yan po. Napansin niyo yun guys, ngayon ko na napapansin talaga.
Wala naman po kaming anumang pinaghahawakan dyan. Pero yung normal ka lang humalik, yun lang po ang ginagawa namin kay Nazareno. Yan po, pupunas ng ano, ng yung ano po, yung yung dala-dala ni Missus, yun. Pansin niyo yan, pinupunas niya sa mukha. Yun lang naman po. Tapos ako, humawak lang din ako sa tuhod, tapos humalik. Tapos dumating yung anak ko, yun. Si Sarah, tinawag ko din na mag-pray ka dito kay Nazareno, yun. Sa paa lang ako humawak, sa tuhod. Tapos humahalik. Yun, inaantay ko yung anak ko na makarating kasi medyo nasa baba pa siya. Yan. Nung itong nandito na ako sa Manila ulit, yun, habang pinanood ko siya, doon ako nagtaka bakit yung kamay niya nasa baba. Ito po ay hindi po to gawa-gawa talaga. Ito po ay totoong video. Yan, humalik lang ako. Yan. Papansin nyo naman, hindi nga gumalaw yung kamay. Hindi ko naman hinawakan. Humalik lang ako, ganun lang ka, ano, kasimple ang ginawa ko. Humawak naman ako sa tuhod. Yan, tinatawag ko na yung anak ko.
Itong part na to guys, uh, ginawa ko na po lahat dito. Hinalikan ko na po sila lahat dito. Yan. Nakahiga. Yan, halikan ko po siya sa noo. Tapos yung ito naman, dito, yumakap ako rito at umiyak dito sa kanyang balikat. Yan, kasi siyempre minsan lang kami dito naakyat. Yan, talagang tino, tinutulak ako talaga papunta rito kahit malayo. Talagang sinasadya ko rito. Uh, magaan ang ano ko dito. Magaan ang dating. Parang talagang hinihila akong paakyatin dito sa ano, sa ano na to, skyline dito sa may Holy uh, Rosary. Yan po talaga dyan, umiyak na po ako dyan. Yan. Yan po. Panoorin nyo to.